Mo lang, pakawalan mo dito. Ganun mo. Eh, saglit lang ah. Ito yung yan, ito na Boss Remy. Pinuntahan ko na yung ibon mong nadagit. Ito. Ah, tutubusin natin to. Kukusapin ko yung nakahuli nito. Kung ibibigay ba sa atin. Ay, papakuha natin. Boy, kunin mo nga boy, yung ibon. Papakawalan natin kung ano. Guys, titingnan natin yung ring ng ibon mo. Yung guys, yan. Remy Soriano. Yan. Ito yung ito yung Camring Taiwan twenty twenty-three twenty-one twenty-nine zero one. Ah, ano to boy? Ibibigay mo ba to sa akin? Tutubusin ko na lang.
Patuka na lang niya.
Pwede to pangpatuka lang.
Patuka na, pwede na yan.
Okay. Pwede natin pangpatuka to. Pero lalagyan muna natin ng ano to. Marking tanda. Lalagyan natin ng tip kung makauwi ba sa'yo. Pero papakawalan natin, bibidyohan ko. Ito na guys, uh, nasusulatan ko muna to ha. Ito yung uh, lagyan na natin sulat. F B ko na lang ilalagay ko kung makauwi ba sa'yo. Ayan, itong Facebook ko. Leon Navarra. Masulat dito ha. Ayan, F B ko Leon Navarra. Profile ko nito ay Kalapate. Tignan natin, baka mahuli ng iba. O tumukod na naman kung saan to. Ayan. Profile ko Kalapate. Ayan, guys. Ito lang ilalagay kong tape. Ito na Boss Remy, ilalagay ko sa kanang ibon ko. Chat mo na lang ako kasi friend na tayo eh. Chat mo na lang ako pag uh, umuwi to sa'yo. Palit patuka lang to. Yan, papakawalan natin para mailaro mo pa ito. Nilipad daw niya to ng halahala. Na uh, chat ko na siya. Yan na, ilagay natin ha. Papakawalan natin yan. Boy, pakakawalan natin.
Ah, dito banda. Yan boy, dito hindi. Huwag mo ihagis. Pakita mo yung pan ng ibon. Yan, may tape. Yan. Oh, may piglas pa. Yan, itaas mo dito banda. Kung ganun ring ng ibon mo ah. Yan, pakita natin. Oh, may glass. Ayan na boss. Ito yung ring ah. Yan, Taiwan twenty-three, twenty-one, twenty-nine, zero one. Dito, magano mo, pakawala mo. Yan na boys. Papakawalan namin yung ibon mo, Boss Reme. Yan, Soriano. one, two, three. Okay. Ayan na guys, <laughs> dumapo pa yung ibon mo. Parang ayaw ata umuwi ito. Oh.
Mission failed.
Nangyari sa ibon mo na to. Ulihin natin uli. Ayaw oh.
Dagit lang yan niya.
Oh, dagit. Ayaw umuwi. <laughs> Ano nangyari sa ibon mo? <laughs> Parang batsir na ata to rito. Oh, ayan na. Oh, ayan na boss. Lumipad na ibon mo. Ayun. Ayun na, ayun. Nag-iikot. Wala na.
Kilala ko, dagit.
Saan na?
Doon diretso na.
Wala na. Ayun boss, umiikot yun. Ayun, sumabay doon oh. Ayun.
Makauwi sana. Dagit, dagit. Ah, dapat yun na pagdating, pagdating ng dagit. <laughs> Damot.
Wala na yung ibon mo, dumiretso. Oh. Chat mo na lang ako pag ano, umuwi yung ibon mo. Ayun oh, nagrurunda, ayun oh.
B S G.
Lumonda pa, umiikot. Yan. Oh, nagruronda.
Ay, mabilis kasi.
May nagruronda kasi.
Guy, peanuts. Kakarating mo.
Ano boss, wala na yung ibon mo. Text mo na lang ako, chat mo ako. Kung umuwi na yung ibon mo.
Update na lang.
Oo. Na boss Reme, pinakawala na namin. Oo, may nag-iikot pang ibon. Okay, salamat sa panonood ng aking video. Paki-subscribe na lang pag bago ko sa aking channel at Leon Navarra YouTube channel.